So ito mga kapromdi, no? Second batch po ito ng tanim po natin na sitaw, no? Nung nakaraan yung pinapakita po namin sa inyo na sobrang dami po ng bunga. Ito din po yung balag. So ngayon po mga kapromdi ay nakaka-harvest na ulit po tayo ng panggulay po natin, ano? At pati po panggulay ng kapitbahay. <laughs> Siyempre bahagi po ng ating, uh, kumbaga sa probinsya ganyan po eh. Pag yung mga panggamit lang, magtitinola ka, wala kang papaya, meron papaya yung kapitbahay, yan. Hihingi ka lang. Tapos pag sila naman ang may kailangan na gulay na wala sila at meron ka naman at namumunga, so ikaw naman ang magbibigay. So ito ano. So may mga bunga na po at naharvest na po namin ito mga kapromdi, no. Yan. Ito po yung green na green. Ito po yung binebenta kadalasan po sa mga palengke. At ganun pa rin, maganda po ang kanilang uh, tubo, no. Pero ano po, compared po doon sa nakaraang uh, yung mga naunang batch po na tanim natin, mas malulusog po yun, no. Kumbaga medyo humina po ang lupa at kinakailangan po nating mag-supply po ng abono. Pag ganyan ay tuloy-tuloy pa po natin yung aabonuhan para mas uh, makabelo. So yan mga kapromdi, no, ang uh, mga sitaw natin dito sa farm. At marami-rami na naman. Antusawa na naman tayo sa mga sitaw. Yan, kaya napakaganda pag meron tayong tanim. Pag may tinanim, may makakain. Ayan, salamat po. Salamat sa Diyos.